Huwag kang susuko bago magsimula ang laban. Kapag mahirap, tiisin mo lang. Basta ipagpatuloy mo lang. Tiisin mo lang hanggang sa dulo kahit duguin ka. Hanggang dumating ang tamang panahon para sa'yo.
Okay lang na hindi mangyari yung gusto mong mangyari. Ang hindi okay, eh yung hindi mo man lang sinubukan gawin yung alam mong kayang-kaya mo namang gawin. Paano mo nga ba makukuha yung balanse ng buhay? Yung hindi sobra, hindi kulang. Sabi nila, hindi raw talaga mahanap yun eh. Dapat daw ikaw mismo ang gumawa. Maging mabait ka pero huwag kang magpapaabuso. Magtiwala ka pero huwag kang magpapaloko. Makontento ka sa buhay pero huwag kang titigil na mapaganda ang buhay mo. Nandun ka lang sa gitna nung kumakapit at bumibitaw. Ang buhay daw, para kang nagbibisikleta. Kailangang umandar ka para hindi ka matumba. Minsan may mga bagay na pakiramdam mo, hindi mo kakayanin. Eh, totoo naman eh, iba-iba ang talino ng tao eh. May magaling sa math, may magaling sa sports. Pero hindi mo malalaman kung gaano ka kagaling kung hindi mo susubukan eh. Yun ang unang hakbang at pag nandun ka na, dapat hindi ka sumuko. Kasi pag hirap na hirap ka na, pag tingin mo wala nang pag-asa, pag yung pakiramdam mo eh hindi mo na kaya, pero kinaya mo, doon mo masusukat ang galing mo. Pag gano'n na ugali mo, kahit kailan, hindi ka matatalo. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi yung may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Tandaan nyo lang na magkaiba yung pangarap sa ambisyon. Kasi ang ambisyon, may totoong limitasyon. At yung limitasyon ay yung realidad, yung katotohanan. Madalas tayong mangarap dahil gusto nating takasan yung katotohanan. Pero pag hindi natin hinarap yung katotohanan, hindi natin maaabot yung ambisyon natin. At pag hindi naabot yung ambisyon, yung iba doon nagsisimulang mawala ng ganang mangarap. Hanggang isang araw, kahit mangarap, ayaw mo ng ambisyonin. Sana wag ganun. Hindi naman kailangan malaki ang ambisyon, kahit maliit lang. Magsimula ka sa madali para madali mo ring matapos. At ang pinaka-importante, huwag mong iasa sa iba. Huwag kang hiram ng hiram. Huwag kang hingi ng hingi. Kung maaabot mo yung mga ambisyon mo na walang tumutulong sa'yo, ay, hindi imposibleng in the future, eh maabot mo rin yung mga pangarap mo. Ambisyonin mong mangarap at pangarapin mong mag-ambisyon. Pag nagmamature tayo, parang nauobliga tayong kalimutan yung pagiging bata eh. Mas lumalaki daw tayo, mas lumalaki yung mga problema, mas lumalaki yung responsibilidad. At pag nangyari yon, ang dami ng mga bagay na lumalagpas lang sa atin. Nung mga bata pa tayo, wala tayong pinapalagpas eh. Kaya parang haba ng araw, di ba? Parang lahat ng bagay big deal sa atin. Naalala mo pa ba nung una kang nakakita ng rainbow? Wow! Eh yung bago sumara yung namamatay yung ilaw. Wow! Naalala mo ba nung una kang maligo sa ulan? Nung una kang nakatikim ng chocolate? Naalala mo nung una kang nakainom ng Coke?
Sa maniwala kahit sa hindi, ang dami pa rin mga ganun sa paligid natin. Mga bagay na hindi pa natin alam. Pero dahil mayayabang na yung mga mature na mga sarili natin, <laughs> hindi na natin ini-enjoy yung kababawan. May mga nagsasabing matanda na tayo kaya hindi na tayo naglalaro. Pero ang totoo, hindi na tayo naglalaro kaya tayo tumatanda. Sana huwag niyo hayaang mawala yung inner child ninyo. Huwag tayong maging isip bata. Dapat pusong bata. Para kahit gaano kaliit, kahit gaano kababaw, kahit gaano kawalang kwenta sa iba, ang importante, makahanap tayo ng dahilan para maging masaya. Lahat ng tao may hangganan ng pasensya. Kahit nga yung ano eh, pinakamabait, naku, napupuno rin yung mga yan. <laughs> Kaya dapat, huwag nating abusuhin yung kabaitang pinapakita nila. Dahil pag natauhan sila, naku, hindi nila maiwasang iwasan ka na. Eh sa huli, talo ka kung maghahanap ka ng masisisi. Ang totoong panalo eh yung kayang pangatawanan yung pagkakamali nila. Dumadating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. <laughs> Yung tipong ang daming problema, ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Pag nangyayari yon, eh, huwag sana natin kalimutan na pwede namang magpahinga. Hindi lahat ng nasira, eh ikaw dapat ang umayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, eh ikaw dapat ang magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad at kasama dyan yung pag-aalaga natin sa sarili. Mga cellphone nga eh, kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, time out. Pag nakabuelo ka na, maayos mo rin yan. Lahat naman nagkakamali eh. Wala naman taong hindi nagkakamali sa buong buhay nila. Pag hindi ka nagkakamali, ibig sabihin, wala kang ginagawa sa buhay. Mas okay na yung marami kang nagawang mali kaysa yung hindi ka nagkakamali, wala ka namang ginagawa. Pagka naman successful ka, hindi naman ibig sabihin eh, hindi ka nagkamali kahit minsan. Nagiging successful ka lang pag hindi na naulit yung mga pagkakamaling naranasan mo sa buhay. Lahat ng tao may kahinaan. Pero yung mga taong malapit sa atin, sana yung lakas na lang nila ang tignan natin. Huwag yung kahinaan nila kasi mahirap na eh. Gusto mo ba, ganun din ang tignan nila sa atin. Isa sa mga bagay na nagpapakita ng kahinaan natin eh yung pagsuko pag may problema. Eh, kasi maaga pa, talo ka na eh. Pero isang sigurado naman paraan para magtagumpay eh yung kagustuhan nating sumubok ng isang beses pa tuwing nagkakamali tayo. Importanteng balansehin yung buhay at trabaho. Minsan kasi nasusobra na tayo sa trabaho eh. Nakakalimutan na natin kung paano mabuhay. Pagtanda naman natin, hindi naman natin sasabihin na sana dinalasan ko yung pag-overtime para mas malaki yung kita ko, di ba? Madalas ang maiisip natin eh, sana mas marami tayong naging oras kasama yung mga kaibigan natin, yung pamilya natin. Kaya hinay-hinay lang. Mas importante ang buhay kaysa sa hanap buhay. Lahat tayo may mga bagay na gusto natin pero hindi natin nakukuha. At minsan, hindi natin maiwasan na sumama yung loob natin pag nangyayari yon. Yung sama ng loob na yon, madalas nasusukat ng laki ng kagustuhan natin na makuha yung gusto natin. Mas gusto, pag hindi natin nakuha, mas sumasama yung loob natin. Okay lang yun, hindi naman kasalanan na maghangad eh. Pero mas okay yung walang-wala ka, pero naghahangad ka lang ng konti, kesa dun sa Marami ka na, naghahangad ka pa ng mas marami.